Asawa sexually dahil sa maraming mga bagay na kanyang ginagawa, eh nagpabutingting dun sa lalaking meron din pong asawa. Itong lalaki namang may asawa, sinamantala mo yung kahinaan ng babaeng may asawa. Hindi ka na naawa sa asawa mo. Kahit wag na lang sa asawa mo, hindi ka na naawa sa mga anak mo. Tapos nakita ko, nakablock na ako. Uy, nakablock na ako sa kanya. Uy, nakablock na rin ako sa asawa niya. Uy, nakablock. Sabi ko, it's okay. Okay lang kasi hindi naman lahat ng nang-block sa akin, eh, na-manipulate nila. Ako, naniniwala ako, yung ibang nang-block sa akin, they block me because they are just afraid. Kagaya nung nag-message sa akin. Sabi niya, Brad Badong, sabi niya ganyan, alam niyo po, pinapablock ka talaga, totoo naman pinapablock ka, sabi niya ganyan. Pero ako hindi kita ibablock, sabi niya ganyan. Alam niyo po ba, si Mrs., binlock ka lang niya dahil araw-araw tinatawagan siya. Kaya napilitan na lang siyang i-block po kayo. Pero hindi po siya naniniwala doon sa sinasabi nila tungkol sa inyo. Sabing ganyan. Kasi nakita po nila nung pong dumistino po ako sa kanila, biruin niyo po, mula sa Sindalan hanggang sa Bahay Pare. Ano na po yun, boundary ng Baliwag, Bulacan at ng Candaba, Pampanga. Binabike ko lang po yun kasi during the pandemic. Para makita ko yung mga kapatid, makausap ko yung mga kapatid, malaman ko kung ano yung kalagayan nila. Halos araw-araw po yun. Halos araw-araw po yun binabike ko. Meron ngang isang instansya na siguro sa sobrang pagod ko at puyat, habang nagbabike po ako, literal po, no, wala pong ano po ito, exaggeration. Habang nagbabike ako, nakatulog po ako. Hindi ko alam na meron na pala akong ano, kasalubong na sasakyan. Pero meron pong pumitik sa akin na nagising ako. Sabi, uy, nagbabike pala ako. Tinabi ko yung ano, kasi yung pong daan po na yon, ang tawag po nila, pinak. Wala pong puno. Ilang kilometro po yun, walang puno, wala kang masisilungan. Eh, pagka umulan, talagang basa ka. Pagka naman maaraw, sunog ka sa araw. So wala akong ano.
Nagtiyaga akong i-bike ng i-bike hanggang makaano ako na may masisilungan. Nagpahinga ako. Kaya ganun, hindi nyo alam yung ano, yung mga pinagdaanan ko na para sabihin ninyo na ano, na tapos meron diyan sa ano, nag-comment-comment, binlock ko nga kasi you are toxic. Na tiktik daw ako. Tinawanan ko lang, tiktik ako. Hello. Baka yung inabuloy mo wala pa sa 5% ng iniabuloy ko sa iglesia. Physically and monetarily. Kaya yung mga ano, mga nag-aano-ano diyan na mga panatiko, buksan po ninyo yung isip po ninyo. Buksan po ninyo ang isip po ninyo, huwag kayong magagalit sa akin. Huwag niyo akong hahatulan. Ano nyo? I-analyze niyo yung mga sinasabi ko. Bakit ganito yung sinasabi ni Brad Badong? Di po ba sabi ng kapatid na Elion? Utos yun eh. Magsipagtanong kayo. Yun. Wala nang ano, wala na yatang tanong.